Nag-react si Jackie Forster sa trending New York runway video ng anak niyang si Kobe Paras kasamang rumored girlfriend nitong si Kyline Alcantara. Inedit muna daw ni Jackie ang video clips mula sa runway walk nina Kobe at sa caption sa IG ay eto ang message of support niya kay Kobe. "We are so ready for it. Kobe walking at #NYF." Dito din nag-comment si Kyline ng 3 white hearts. Na magiliw na sinagot naman ni Jackie, anito, "Sky is the limit for you two." Bilib ang maraming Kobe Kyline followers dahil tila ay boto ang nanay ni Kobe kay Kyline base sa tono ng response niya dito. Ang sweet din ng sagot ni Kobe sa mama niya. Saad niya sa comment, "I love you so much, Mama." Sa ilang netizens, yan ang anak, hindi nahihiyang mag-I love you sa nanay kahit in public. Ang sweet din ng sagot ni Jackie kay Kobe. Sabi niya, "I love you more. See, it only took me 2 days to make the video. So proud of you too. Keep pushing past your comfort zone, my beautiful, talented boy. Anything is possible." Mas lalong humanga ang publiko sa na-witness nila sa uri ng relasyon na mayroon si Kobe sa mama niyang si Jackie. Happy din ang mga fans ni Kyline sa nakitang pagtrato sa kanya ni Jackie.